Mahigit kalahati ng mga proyekto kontra kahirapan sa Pilipinas, bigo ayon po sa pag-aaral ng Asian Development Bank. Maituturing naman daw na epektibong conditional cash transfer para sa pinakamahirap na pamilyang Pilipino. Pero dapat din daw pagtuunan ng gobyerno kung paano mamumuhunan sa maliit na negosyo ang mga maralita. Nakatutok si Bernadette Reyes.
Mga pamilyang natutulog sa lansangan, mga namamalimos, walang makain at namumulot ng basura. Ilan ito sa mga larawan ng kahirapan sa Pilipinas. Ayon sa twenty thirteen Annual Evaluation Review ng Asian Development Bank o A D B, isa ang Pilipinas sa may pinakamababang success rate sa Asia Pacific pagdating sa mga anti-poverty projects. Ibig sabihin, kalahati lang daw ng mga anti-poverty projects sa bansa ang nagtatagumpay. Pero ayon sa A D B, mas mabuti na nga ang success rate ngayon kumpara nung nakaraang taon. Ngunit sa pangkalahatan daw sa nakalipas na dekada, mababa pa rin ito kumpara sa ibang bansa. Ang Vietnam halimbawa, siyam sa kada sampung proyekto ang matagumpay. Ang isa sa magandang balita, masasabi epektibo raw ang Conditional Cash Transfer Program ng pamahalaan kung saan binibigyan ng pera ang pinakamahihirap na pamilyang Pilipino kapalit ng pagpasok sa eskwelahan ng mga bata at pagpapacheck up sa health center. Ayon kay D S W D Secretary Dinky Soliman, tinututukan daw ng Administrasyong Aquino ang pagsugpo sa kahirapan sa pamamagitan ng pagtukoy sa mahihirap at pagbibigay ng tulong sa kanila. Sa ngayon, nasa apat na milyong pamilyang Pilipino na ang nakikinabang sa C C T at pagsapit ng twenty fifteen, inaasahang nasa five point two na milyong Pilipinong pamilya na ang makikinabang rito. Pero higit pa raw sa proyekto ito ang kailangan para maabot ang tinatawag na inclusive growth kung saan sabay na umaangat ang buhay ng mga mayayaman at mahihirap. Sabi ng isang ekonomista, kailangan palawigin ang social services ng pamahalaan. Isang magandang halimbawa nito ang pagkakaroon ng S S S at PhilHealth benefits ng mga manggagawa sa informal sector, tulad ng mga driver at karpintero.
Kulang na kulang talaga yung social services natin eh. And uh, really, it's high time that uh, beyond really the C C T V, because there's a lot of poor people. Okay, there's a lot of poor people, and uh, we, we still have uh, uh, our, our social service infrastructure, which includes the schools and, uh, and the hospitals, they still need to be upgraded in order to deliver good services.
Ayon pa sa A D B, malaking tulong din daw kung mailalapit sa mahihirap ang serbisyo ng microfinance institution na maaari magpautang ng pampuhunan sa maliit na negosyo. Ang problema, maraming mahihirap ang hindi nakakaalam ng serbisyong ito. Si Eli Babor halimbawa, imbes na sa bangko, sa five six nangungutang na kung kukwentahin, aabot sa one thousand percent ang tubo kada taon.
Nangungutang kami five six, tatlong libo, dalawang libo, yung kaya lang namin hulugan araw-araw. Kasi di naman pwede nga utang ka sa bangko kung wala kang garanti.
Sabi ng Bangko Sentral ng Pilipinas, gumagawa sila ng mga paraan para mailapit ang serbisyo sa mga liblib at malalayong lugar.
There's already a geographical challenge. Nagkalat tayo sa mga ila- sa seven thousand one hundred islands. Mahirap na yun. Ikalawa, ang infrastructure natin ngayon ay kailangan pang humabol. Ah, communication infrastructure, road infrastructure. So napakahirap ah, gumalaw sa ating bansa. We're encouraging our banks to put up more branches. Niliberalize namin ang pagtatatag ng A T M, ang pagtatayo ng mga branches.
Bernadette Reyes, Nakatutok, twenty-four Oras.